Hello, good evening. May lagnat ako, nilalamig ako eh. Kaya kakain muna ako nitong biscuit. Biscuit na ewan ko kung mayroon ito noon or ngayon lang to na style o half moon. Kasi kakain ako nito kasi iinom ako ng gamot para sa lagnat. Alam mo guys, naalala ko tuloy yung mga magulang ko noon. Yung sabi nila sa amin eh, kasi pag alis nila, umaalis kasi sila pag araw ng linggo. Tapos pag alis nila, sabihin namin na pasalubong sa amin pagdating nyo, galing kung minsan kasi pumupunta ng sabungan. Tapos kung minsan pumupunta ng palengke. Tapos sabi naman ng mga magulang namin, eh, oo daw naman. Pero pagdating nila, sisingilin namin yung pasalubong namin kung nasaan na, sasabihin na yung mga insek daw nag-aaway kaya hindi nakapagluto ng tinapay. Ganun ang sagot nila. Kaya maalala ko tuloy ang mga magulang ko na nasa heaven na, na ganun ang sagot nila. Kasi mga ignorante pa kasi ang mga bata noon. Hindi katulad ngayon na marunong na sa mga gadget. Hindi mo na maluloko. Tapos, kung minsan din sabihin na ano daw yung nasunog daw yung bakery kaya walang tinapay na dala. Kaya ganun ang ano nila. Ganun ang ano bang tawag nila. Kaya naalala ko tuloy, kain muna tayo at iinom ako ng gamot. Thank you na lang sa inyong pagpanood sa aking vlog. Baka magtaka kayo tinagalog kasi yung mga apo ko doon sa Manila para maintindihan naman nila. Hindi kasi nanonood ng vlog ko yung mga apo ko doon. Kasi Bisaya daw. Kaya ito, tinagalog ko. Thank you.